Buti na lang talaga hindi kami nagpangabot ni Torre ng mga panahon na yun. Kasi baka, ewan ko na lang, baka yung pangit ng mukha eh mas pumangit pa pag nasapok ko yun. Medyo. Joke lang, joke. <laughs> Bali, gano'n nga po, no? Unang fake news na nangyari po doon, na hanggang ngayon siguro yung iba ho dyan eh, ganun ho ang nabalitaan sa TV at sa ibang mga social media platform na etong si Pastor ay isang masamang tao, etong si Pastor ay abusadong tao na may mga ginawang hindi maganda sa mga kababaihan, lalo na doon sa mga member sa KOJC. Eto na lang po eh. Sa dinami-daming membro ng KOJC na halos 7 million sa buong mundo, bakit iisang tao lang yung nagreklamo? Doon na lang eh, isa pa yan. Ilang miyembro nila na kung talagang masama yung tao na yan, bakit hindi lahat nagreklamo? Ano yan, isang tao lang sa dinami-dami doon, isang tao lang yung talagang ginawan ng masama? Parang posible naman ata yun. At doon, alam ko na rin yung kwento doon, no? Pangalawang fake news ho doon na may mga sundalo sa loob ng KOJC. May sariling army, tinatawag pa nga nila na Angel of Death. Di ko alam kung saan kalokohan nila nakuha yun. Wala ni minsan ako doon nakita na mga yung sinasabi nilang Angel of Death na yan, no? At talagang kaming mga banateros ang buhay na testigo na magpapatunay na lahat ng mga sinabi nila isang pawang kalokohan lamang. Pangatlong fake news, yung kaso ni Pastor Apollo C. Quiboloy. 5 years na po yun, binasura ng korte. Matagal na po yung binasura ng korte yung mga kaso niya na yun. Tapos, kasi nga kasama si Pastor at ang SMNI sa nasa playbook ng magiging plano nila na gagawin dito sa Pilipinas. Unang-una, tanggalan ng prangkisa ang SMNI. Kung mapapansin nyo, hindi nyo na kami napapanood sa national TV. Pero napapanood nyo pa rin po kami sa TV sa pamamagitan ng cable at napapanood nyo pa rin kami sa mga YouTube channel, no? Siyempre, ng Banateros Brothers, ng SMNI at sa mga Facebook channel ho namin. Pangalawa ho, ikulong si Pastor sa kasong matagal nang ibinasura ng korte.
Pangatlo, i-impeach si Vice President Sara Duterte. Etong si Pastor Apollo C. Quiboloy po kasi ay isa sa pinakamatalik na kaibigan ni dating Pangulong Duterte. At talagang isa sa mga sumuporta sa mga talagang kaibigan ng ating Vice Presidente na walang iba kundi si Vice President Sara Duterte. Kaya ganoon na lang siya kahalaga sa mga anti-Duterte na puksain at pabagsakin. Dahil alam nila na isa sa mga tinik nila sa lalamunan, si Pastor. Yung sinasabi nilang nahuli daw si Pastor sa loob ng KOJC, isa pong malaking kalokohan ho yun. Hindi po nahuli. Wala hong nahuli sa loob. No? Hindi po, unang-una, hindi, wala pong nahuli si Torre doon. Pero si Raul ata itong tao ito sa mga nakakita ng tumata.
Youth, Public Information and Mass Media, Cultural, Public Works, Finance, Electoral, at Cooperatives. Marami nang nagawa at marami pang gagawin para sa kabutihan nating lahat. Kaya kailangan pa natin ng isang bato sa Senado. Bato na hindi matitibag at walang kasing tibay ang dedikasyon siguraduhin ang kaligtasan
Kasama namin kagabi doon. Kasama namin si Senator Bato.
Bato?
ng bawat Pilipino.
Saan?
Dahil sagot niya tayo, itaga niyo sa bato.
Dito?
Sa burol ni Ma'am Santa.
Ni saan? Saan yung burol niya?
Sa doon sa St.
Akala ko nasa probinsya yun.
Peter.
Ha?
Nandun sa St. Peter.
Kailan kayo pumunta? Gabi? Yorme.
Naglamay kami kagabi doon.
Saan banda?
Sa Parañaque. Hawakan mo nga.
Oo nga, no. Ba't sinabi mo pumunta sana ako?
Ah.
Ba't sinabi mo?
Eh, may sabi ako doon sa GC ah.
Wala naman, hindi naman ako kasama sa GC nyo eh. GC nyo lang naman, wala naman kami GC.
Si Rodante Dante Marcoleta ay anak ng magsasaka. Lumaki sa hirap, ngunit nagsikap sa pag-aaral at naging batikang abogado. Siya ay kasalukuyang nakaupo bilang representante ng Social Amelioration and Genuine Intervention on Poverty.
Okay, once again, magandang hapon po sa ating lahat. In a few moments po, mga kababayan, mag-start na po yung program natin. So, hinihiling po natin na kung pwede po, i-fill up po natin yung mga bakanteng upuan na nasa harapan, nasa gilid po natin. Kasi makikita po yan sa TV, no? So, gusto ko lang pong ipaalala po sa ating lahat na sasabay po tayo sa main rally po natin sa Zamboanga City. At makikita po tayo sa buong Pilipinas. Ayan, so ipapakita natin sa buong Pilipinas ang Barangay 13, Tondo, Manila, no? So, fill up po natin yung mga upuan natin, mga kapatid, yung mga bakanteng upuan po sa harapan po natin para maganda po siya tignan, no? Pagkuha po natin sa camera, maganda pong tignan sa TV. Ayan po, nakikita naman po natin sa screen natin, marami pa pong bakanteng upuan. So mamaya po, ipapakita po natin yan, no? Doon, makikita yan. Ibato yan sa Zamboanga, makikita po yan, yung kaganapan natin dito. Ayan po. So, inaanyayahan ko po yung mga nasa likod, yung mga nasa ano po, yung mga nakatayo pa po dyan. Fill up po natin yung mga bakanteng upuan po, mga ushers. Paki-assist po sila. Ayan. So maraming salamat po sa inyong kooperasyon at maraming salamat po mga kababayan po sa matyagang pagtitiis, no? Yung iba sa inyo dito, kanina pa pong alauna ng tanghali. So nagpapasalamat po kami sa inyong panahon na inyo pong ibinigay. So ayan po.
Marcoleta ay anak ng magsasaka. Lumaki sa hirap, ngunit nagsikap sa pag-aaral at naging batikang abogado. Siya ay kasalukuyang nakaupo bilang representante ng Social Amelioration and Genuine Intervention on Poverty o Sagip Party List na kumakatawan sa sektor Marami ng taga-Luzon sa Kamara. Bago siya nahalal bilang isang mambabatas, si Dante ay 20 taong naging abogadong nagtatanggol sa mahihirap at walang laban. Marahil, ang malawak na karanasan niyang ito ang bumulma sa kanyang hangaring magsilbi sa bayan at naghanda sa kanya para sa mas matataas pang tungkulin sa ating lipunan. Nitong 19th Congress, minabuti niyang ipaliwanag ang pagpapababa ng singil sa PhilHealth sa bansa, kaya isinulong niya ang kanyang mga naturang power bills.
Ayan guys, dito tayo sa isang pagtitipon ng PDP Laban, no?
Maliban sa kanyang matagumpay na karera sa abogasya at sa pribadong sektor, si Dante ay isang fellow sa Harvard Kennedy School on Developmental Leadership at nagtapos ng kanyang doctorate degree sa Public Administration and Governance mula sa University of the Philippines, Diliman National College of Public Administration and Governance.
Ayan guys, simula na yung programa, no?
Ang kanyang kaalaman at kolektibong karanasan bilang mahusay at epektibong lider ang siyang kailangan ng ating bansa. Kay Marcoleta, may pag-asa ka!
A dedicated public servant with over 2 decades of service to the Filipino people.
Ayan po.
He began his journey in 1998 as an executive assistant to then Davao City Mayor and Philippine President Rodrigo Duterte. In 2019, he was elected as a senator, placing third with an impressive 21 million votes, an extraordinary achievement for a probinsyano and a first-time candidate. Since joining the Senate, he has recorded zero absences from the 18th Congress up to the present 19th Congress, a testament to his unwavering dedication to his duties and the Filipino people. As the chairperson of the Senate Committee on Health, he spearheaded the creation of the Malasakit Centers, which simplified access to government medical assistance for poor and indigent patients by uniting all relevant agencies under one roof. With 167 centers across the country, from Batanes to Tawi-Tawi, these have benefited more or less 15 million Filipinos. His commitment to healthcare also led to the development of more than 600 super health centers providing primary health care and early disease detection nationwide. He is the principal sponsor and author of the Regional Specialty Centers Act, establishing specialized care centers for the heart, lungs, kidneys, mental health, pediatric, geriatric, cancer care, and more across the regions. His legislative achievements also include the